Dumadagundong ang internet matapos ang muling pagsasama ni Piolo Pascual at Kathryn Bernardo sa isang espesyal na okasyon. Sa kabila ng matagal na panahon, mula nang huli silang magkasama sa isang pampublikong event, masayang na-reunite ang dalawa sa binyag ng unang anak ni Maja Salvador at Rambo Nunez na si Maria. Nagpost si Piolo sa kanyang Instagram account ng isang larawan nila ni Kathryn sa loob ng kotse, kung saan sweet na magkadikit ang kanilang mga ulo. Sa caption, sinabi ni Piolo, "Miss you, Kathryn Bernardo," na ikinilig ng mga fans ng dalawa. Sino nga ba ang hindi makakaramdam ng saya sa kanilang closeness? Pareho silang ninong at ninang ng anak ni Maja at Rambo, kasama ang iba pang mga bigating celebrities gaya ni Maine Mendoza at M J Lastimosa na dumalo rin sa okasyon. Talagang star-studded ang event na ito at puno ng mga sweet moments na talaga namang trending sa social media. Hindi rin natin dapat malimutan na hindi lamang magkaibigan sina Piolo at Kathryn, kundi business partners din. Simula noong twenty twenty-two, co-owner sila ng isang maliit na beach resort sa El Nido, Palawan. Maraming beses na rin bumisita ang mga fans sa resort na ito. Umaasang masisilayan sina Piolo at Kathryn. Mula pa noong kanilang pinagsamahan sa mga proyekto sa industriya, naging malalim ang pagkakaibigan ng dalawa. Kilala si Piolo sa kanyang pagiging supportive na kaibigan at si Kathryn naman ay laging may respeto at pasasalamat sa kanyang mga kaibigan sa showbiz. Ang mga netizen, syempre, hindi nagpahuli sa pagbibigay ng kanilang reaksyon. Maraming fans ang nagkomento ng kanilang kilig at saya sa Instagram post ni Piolo. May nagsabi pa nga, parang eksena sa pelikula ang pagkikita nila. Samantalang ang ilan, umaasang makita silang muli sa isang proyekto sa pelikula o teleserye. Bukod pa rito, umani rin ng atensyon ang pagiging aktibo ni Piolo sa showbiz at sa kanyang iba't ibang negosyo. Hindi maikakaila na kahit abala si Piolo sa kanyang mga proyekto, lagi siyang may oras para sa mga mahalagang tao sa kanyang buhay, tulad ni Kathryn. Sa kabilang banda, si Kathryn Bernardo naman ay patuloy na nagiging abala sa kanyang karir. Kilala natin siya bilang isa sa pinakasikat na aktres ng kanyang henerasyon, na may matagumpay na mga pelikula at serye sa kanyang pangalan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, makikita pa rin ang malalim na ugnayan nila ni Piolo. Hindi lang sa kanilang mga proyekto, kundi pati na rin sa mga personal na okasyon tulad ng binyagan.
Napakasarap isipin na sa kabila ng mga busy schedule nila sa showbiz, nagawa pa rin nilang magkasama sa espesyal na araw ng binyagan. Ayon pa sa ilang mga dumalo, ang mga sandali nilang magkasama sa event ay puno ng tawanan at masayang kwentuhan. Isang patunay na kahit gaano man sila kabisi, may oras pa rin sa pamilya at mga kaibigan. Marami mga tagahanga ngayon ang nag-aabang kung may mga susunod pang proyekto ang dalawa na pagsasamahan. Lalo na't nakita ng lahat ang kanilang natural na chemistry on and off screen. Sana nga ay muling magtulungan ang dalawang ito sa isang pelikula o teleserye. Samantala, patuloy ang pagbuhos ng suporta ng kanilang fans sa social media. Trending ang hashtag na Piolo and Kathryn Reunion at inaasahang magiging usap-usapan ito sa mga susunod na araw. Kayo mga kakita kids, ano ang masasabi ninyo sa muling pagkikita ni na Piolo Pascual at Kathryn Bernardo? Ano sa tingin nyo ang susunod na mangyari? I-share na ang inyong thoughts sa comment section at huwag kalimutang i-like, subscribe at i-share itong video para pa sa mahalagang showbiz updates. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!